Sa kalap.
Uulit daw si Kabisyo.
Yung mga tatawagin, dito lang sa harap. Oh, uh, bigla kong tatawagin. Congratulations to Reggie Mariano. Reggie Mariano.
Amaw!
Reggie Mariano. Congratulations. Congrats, congrats.
Ah, alam niyo, may, dan may ano ah, backup dancer ah.
Dancer to ni ano?
Backup dancer.
Brother!
Ah, pe parang ano ah, parang pera o ba yung ah.
Nyo na kagad para mag-picture tayo. Okay, Ebe Manuel. Ebe Manuel.
Ay, ako ah,
Ano?
Sayaw, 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 sayaw.
Okay.
Ah, wala ba yan?
Richard Montilla. Congratulations.
May tagasayaw pa.
Uulit, ulit. Uulit, ulit.
Oo, ulit, ulit. Masahista naman.
Renante Umalin.
Oh!
Andito malakas?
Two times finisher pero may utang. May utang yan kasi nagpakap.
May utang.
Kaya mo yan, be.
Uulit-ulit kami.
Ang hirap naman.
Aldrin Gonzales. Budol, budol. Budol, taga budol.
Tagakulot yan, tagakulot.
Namubudol yan. Joseph Deborde.
Joseph!
Ito, pangalawa. Congratulations. Dalawa na yan? Second time na yan. I-edit na lang na. Okay.
Tatlo ka na, tatatlo ka pa.
Norman Basilio.
Pag nakalima ka,
Senior to, senior. Congrats.
Dalawa ka na ha.
Pangalawa na yan. Marlon. Nandyan si Marlon, Napay.
Marlon!
Ito talaga malakas, idol!
Pogi. Congrats.
Idol! Idol! Basic na, basic!
Okay. Pinatalo na.
Oh, talaga ba? Ito mamaya na to kasi nagawa ng video mamaya na to.
Justin Mabilla.
Bata!
Congrats.
Bata, bata! Dalawa bata natin.
Ay, asa na? Jerome. Danas, Jerome, Jerome.
Pinakamatanda, senior.
Pinakamatanda.
Senior citizen.
Ilan taon ka na? Thirty. Senior, thirty years old.
Ano ba yung pinakabata?
Ayan.
Laban, laban!
Si Diyos Apostol.
Anak ng Pasig naman kayo! Ilang taon ka na dito?
May, back, may backup dancer ba? May backup singer ba?
Ang huli, Kabisyo T V. Ano nyo, Kabisyo T V?
Uulit daw, uulit, uulit.
Tandaan!
Uh, Kabisyo
Umaraw!
Bisyo na to! Thank you, thank you. Okay.
Umikot ka pa.
Na naikot nga pala yan.
<laughs> So, congratulations!
Hindi, umikot lang talaga ako.
Pwede nyo nang isuot tapos mag-picture tayo. Yeah. So ito, maahon na si Madam P B. seven thirty-five. Shout out.
Yes. Shout out, mga kabisyo.
So, at
Maahon kami ng Kambal-ahon.
pwede mo ma-share yung ano, feelings o emotion sa ano, sa awarding na to.
Masaya. Kasi ito ay yung challenge na hindi para sa lahat.
Oo.
Kasi yung naranasan natin sa one five nine, hindi biro. From, from morning till dawn.
Correct.
Ah, morning till morning!
Anong morning? Ano eh, hindi morning. Doon din eh.
Hindi, ano, hanggang umaga.
Madaling araw. So, ayan. Tsaka ano?
Tapos kasama pa doon, kasi sobrang antok. Kailangan magpahinga kasi nakakatulog na sa padyak.
Oo.
So, safety first.
May time nga yun na ano, di ba? Naalala ko na nakakatulog ka na. Sabi ko, keep on pedaling kasi para maging busy yung ano, mind mo.
Correct. Kasi ano yun eh, lusong.
Right? Oo.
Bumalik kay Mami Tess. Doon kayo.
So, sabi ko, preno ka tapos pedal mo ulit. Para maging busy. Ganun din ginawa ko.
Sinunod ko naman yung medyo nawawala na yung antok ko noon. Pero sobrang, sa sobrang pagod, plus kulang sa tulog. Kasi, nag, ano, nag-ride out tayo noon. Siguro umalis ako sa Los Baños two A M. So imagine, yung tinulog natin, sobrang konti lang.
Ako din, two A M.
Lalo ka nakabisyo, di ba, galing ka pa sa work.
Oo. Parang dalawang oras lang ang tulog ko noon.
So meron pa tayong aftershock ng work. Kasi ako galing sa paggabi.
Oo.
Tapos, ang tinulog ko lang, konti rin.
Ang hindi nila alam, may share ko para maging gising ka. Nagpaalam kasi ako eight P M, nasa bahay na ako.
Mm.
So ten P M, message na na message si Missus Tapos pagdating mo ng twelve midnight, doon na nagagalit.
Mm.
So ako ngayon, <laughs> gising na gising ako kasi gusto ko nang tapusin at gusto ko nang umuwi kagad. Di ba nung ano, nung pagbaba natin, sabi, idlip kayo? Hindi na ako midlip, dire-diretso na ako ano, uwi.
Mm.
Kasi mapapalo na eh.
Oo nga.
Kaya gising na gising ako sa, yung diwa ko nung talagang so, sobrang gising.
<laughs> Nandiyan na yung ano mo na, nako, tapos na nga.
Oo, kaya tip ko sa inyo, kung may miss kayo, magpaalam kayo, magwa one five nine kayo.
Nandun na ako under.
Paano kayo alas otso pero madaling araw na? Tiyak yun, magigising kayo. Sa katetext ng ano, ng wife nyo.
Kasi totoo naman yun, kakapag naman tayo.
Oo.
Pero ako at least nagsabi na ako na uumagahin para hindi na ako antayin sa bahay. Pero ganun pa man, nag-alala pa rin sila.
Nga pala, meron dito tayo nasa likod na magwa one five nine. Nako, nabuking tayo kung gaano kahirap.
Yun oh! <laughs>
Katropa.
Ayan.
Pasyal-pasyal pag may time.
So, kakasa na raw siya sa susunod eh.
Ayaw na?
Oo.
Sa susunod na taon,
Nagbawal mag-zero ka na ba noon?
hindi sa susunod na ba?
Hindi pa, Madam P B. So, i-chat natin yan sa ano, pag nag-award. Para siya ma-pressure. Parang ginawa niyo sa akin.
<laughs> Sige, pagkakaisahan natin ah.
Oo. Pagkaisahan natin.
Kaya,
Katropa.
Si Katropa, hindi ba siya nag, ah, ano, nagbabawal mag-zero?
wag mong subukan. Masisira ang buhay ko.
In-attempt niya.
Ganito, ka, ano, katropa. Kasi nung una kong one five nine, hindi natuloy, di ba? Pangalawang one five nine, natuloy na kasi nagbawal mag-zero na ako.
<laughs> Yun ang motivation mo, ha?
Tapos ang inaano ko, mga ahon. Oo,
Oo.
Bawal masiro, ha?
practice yun eh.
Kaya ang dami ngayon nagbabawal masiro gawa noon. Di ba sila, Madam, ano, yung Twine ba yun?
Ayan, si Sis Yani, na na-inspired din siya sa bawal mag-zero.
Oo, Yani.
At malapit na rin siya.
Tapos may dalawa pa tayo, di ba?
May isa, oh, may isang,
Los Baños ba yun? Kasama ni Takbong Petix, Master Takbong Petix.
oh, Los Baños, meron kakilala, hmm, kakilala rin ng Petix. So, marami nang nai-inspire. Kasi maganda rin naman siya, bukod sa healthy, yung endurance mo.
Oo.
Lumalakas.
Saka hindi naman kailangan yung mileage doon, basta makahalaga, makapag-bike ka.
Totoo yan. Hmm. Yung, kala ko dati, hindi ko kaya yung araw-araw. Sabi ko, hindi ko siya kakayanin.
Oo.
Kasi panggabi ako. So, parang hindi ko kaya pumadyak ng walang tulog. Pero, nakaya pala.
Doon kasi makikita yung ano, yung discipline mo, di ba? Kung talagang gusto mo, gagawa ka ng paraan.
Hmm. Totoo yun.
Nakita mo nung ano, pumutok yun eh, nung nabagyo. Nag-ano pa rin ako, nag, diniretso ko siya.
Oo, nakita ko yun.
Ang dami na gano'n, no, nag, nag-bidon eh.
Totoo yun. Yung umuulan. Nangyari din sa akin yan once, yung
Yung Pasbil.
Oo.
sobrang lakas ng ulan sa, ano, kasama ko pa nun si Richard. Inulan kami ng sobrang lakas sa, sa Makiling.
Oo.
Pero tuloy pa rin namin.
Ang nangyari sa akin, di ba, anim na sunod-sunod na bagyo yun?
Oo.
Doon ko na ano yun, talagang walang patid yun.
<laughs>
Kaya sabi ko, wrong timing yata yung, no, bawal masiro, dapat pala, no?
Parang ano, doon ka challenge masyado.
Oo.
Kung tutuloy mo ba o hindi, pero syempre nandun pa rin yung ano mo eh.
May mga nagme-message doon na ano eh, Master, naulan, tutuloy ka ba?
Yung eagerness. Huwag na.
Aba, sabi ko, abangan.
<laughs>
Ang lamig.
Okay mga kabisyo, nine forty na at kami ay magra-ride na sa RevPal, ewan ko ko. So ito, Master Aldrin, si Madam P B, Master Richard, and Pambansang Bini ng Pilipinas.
Oh, let's go!
Pwede na ba yan, Pambansang Bini?
Binibiro siya.
Bini Pirocha. So suot na namin ng ano, yung aming R one five nine t-shirt. Ibig sabihin kami na ay nakagraduate na.
Kami na mamaw.
Kahit mahinang nila lang, naging mamaw na rin.
Hindi ako naniniwala
Mga mamaw.
Because,
na may nangila lang.
magtiyaga lang. Yun oh, yun ang mga mga mamaw.
Eh, teka, teka na lang. Oh, Master Richard, ikaw naman.
Yes.
Salita. Pagod na ako.
Hindi ako kapagsalita eh.
Oo nga eh. Oh, Master Richard, magbigay ka na.
Oh.
Eto, meron kasing ano, hasa-hasa, pla-pla.
Oh.
Ah, uh, babay mga inuulit. Hasa-hasa, pla-pla. Na mga magbigay ka, dalawang beses inuulit isda.
Da, um, ano ba?
O sige.
Nag-check ko sa'yo.
Kung wala ka maisip na dalawang beses inuulit, yung tatlong beses inuulit na isda, bigay ka. Di ba meron tatlong beses? Hasa-hasa, pla-pla.
Asa, oh.
O.
Ah, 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 ah.
Yung tatlong beses naman. Para habang nag...
Pinapahirapan mo ako, kabisyo. Hinga na nga.
Para habang ano tayo, habang umaahon, nag-isip ka. Ano yun? Kasi dalawang beses inuulit ng hasa-hasa, pla-pla.
Aba, ano na, bangus-bangus.
Hindi eh.
Parang ganun.
Yung tatlong beses na ala. Tatlong beses naman inuulit. <clears throat>
Pwede, tatlong beses ulitin.
O, ano yun?
Umagahan, tanghalian, hapunan.
Hindi. Yung tatlong pangalan, tatlong beses inuulit. <clears throat> Oh.
<laughs> Sige.
Sige, tanong mo sa iba. Para marami tayong sumakit ang ulo.
Pinasa lang binasa sa'yo yan, ah.
Sige mga kabisyo at ito. Nandito na tayo sa ano, sa liko ng ano, Gapdapis. So, mag-aantay kami. Shout out Master Herman. Oh, Master Bini. Di ba may hasa-hasa at plapla? Magbigay pa nga pa kayo ng dalawang beses inuulit na pangalan.
Sapsap.
Sapsap, lapu-lapu.
Sapsap, hasa, lapu-lapu. Lapu-lapu mo lang.
Oh.
Bakit?
Yung tatlong beses inuulit.
Wala ka sa dami ba nun?
Meron. Kaya nga habang, habang nag-ano kami, para hindi kami malaspat, pinag-iisip ko si Master Richard eh.
G G G. Ah, ano?
Ngayon,
Ano? Abad na, kailangan ko pa isip ko.
lapu-lapu, hasa-hasa.
Ah, sapsap.
Ano yung tatlong beses inuulit? Tap, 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 tap. Hindi.
Tilapia.
Hindi. Ano to, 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 to? Itong pangalan ng isda.
Ano yun? Parang naisip ko tuloy ako.
Oh, Master Alvin. Hasa-hasa, pla-pla, lapu-lapu. Magbigay ka pa ng ibang inuulit na ano, doble.
Galunggong. G G. G G.
Oh, Gigi, sabihin natin Gigi. Oh, ano pa?
Ano? Diba, lapo-lapo.
Oo, oh, hasa-hasa.
Asa-asa.
Pla-pla, sap-sap.
Sapsap.
Kikiki. Eh? Oh, sige, huwag ka na mag-isip niyan. Tatlong beses inuulit.
Tambal mo.
Ha?
<laughs> Tayo na.
Kupal, pal, pal, kupal, pal, pal. Hindi, tatlong beses inuulit.
Ayan o, si Bibi.
Batang P B, di ba merong mga isdang inuulit? Hasa-hasa, pla-pla, lapu-lapu. Magbigay ka pa.
Sapsap. Yung tatlong beses inuulit.
Bilis, bilis.
Oh. Wala. Sirit na.
Teka lang.
Sirit na.
Sirit.
Sirit.
Sige, ano.
Sige. Sirit.
Loto yan, loto yan eh.
five five five. Bilis na yun. Wala mga kabisyo.
Sorry.
Ang ginawa ko kasi kay ano, para hindi malaslat, sabi ko, oh, sabi magpalabugtungan tayo.
Sabi na.
Bibigay ako sa dalawang beses na ulit. Habang naahon kami. Sabi ko, magbigay ka ng tatlong beses na ulit.
Argentina Biplop.
Yun.
Wala pa na.
So yung mga kabisyo, yun yung ano, five five five.
Isda nga eh. Ano naman?
Yun.
Pinag-isipan nyo yan?
So yun mga kabisyo, kakalas na ako at sila yung magpapabato pa. So mas mahalaga sa akin sumama sa Sitio Latag. Baka hindi ako payagan ni Missus <laughs> Oo nga eh, kailangan may passport.
Baka hindi magka-ticket.
Paalam na ako sa kanila. Master! Paano ako? Kailangan makasama ako sa latag eh. Baka dito mapadyak na ulit ako eh. So, mapagod muna ako para may passport, di ba? Pag may misis dapat pagod siya para susunod papayagan ka ng long ride. Kita-kita record yun ha. <laughs> Sige.
Balik ka ba yung video doon?
Iba, iba.
Ah, ingat, ingat.
Sabi nga nila ano eh, walang malakas na rider pag walang malakas na misis.
Yan.
Yun.
Walang malakas na
Sige. Okay. Sama mo na ako lang, Master Bini. Ride safe.
Wala.
Bisyo na to, ulan man umaraw, tuloy ating bisyo. Bisyo na to. So mga kabisyo, kumalas na ako at ito nandito sila Master Bini. So kami yung kumalas.
Ayun! Ayun! Uy, fuck, gagi.
Oh, shout out.
Shout out, day twenty-three.
Day twenty-three, congrats. One week na lang.
One zero challenge.
Master Aldrin, no?
Hindi, D J.
D J?
Diego, Diego.
Ah, Diego. Iba pa rin ano. Ang dami Aldrin eh, no? Master Diego.
Ah, picture. One, two, three.
Isa ko siya, no? Nora? <laughs> Nakawala, nakilala kasi ito eh. No? Oh. Yun.
One, two, three.
Hangin! Kaya mga kabisyo, uh, ten thirty-eight. Oh! Inulit mo pa! So ten thirty-eight na mga kabisyo at kami ay ano na, nalulusong na. Apat kami. Oh. Si Master Bini. Sige na mga.
Ah, mga kabisyo. Si Kabisyo, ah, meron ng graduation. Sabi, may pa-graduation. Very supportive yung kanyang boyfriend. Ano, habang gumagraduate sa entablado, kanyang ano, ina-assist niya. Ano, Master Bini? Ganun ang mga supportive na boyfriend, oh. May graduation, tapos ano, napaka-supportive. Eto, lusong na kami. So, kailangan lusong rin. Malamig pa rin, hindi ka pagpapawisan dito sa ano eh. Mga kabisyo sa RevPal. Naahon ka. Nakakalula, no? Ganda ng view. So, ito na mga kabisyo. ten fifty-five. Lusong naman tayo ng Kambalahon. Ito naman yung pangalawang lusong. Kung kanina Kambalahon, pag inaahon mo ngayon, Kambalusong ang tawag ko ng mga kabisyo. Okay ba yun? So yan mga kabisyo, Kambalusong. Ito na yung huling lusong sa Kambalusong. So, hindi ko na puputulin. Diretso na tayo hanggang sa ano, uh, Mansion. Tapos yung baba noon, hanggang doon na lang tayo mga kabisyo sa ating cut. Yun, no? At ito nga pala mga kabisyo.
Ganda ng sasakyan, no? Ay, Tesla. So ito, lusong na kami at time check is alas onse na. eleven ten. So hopefully mga twelve o'clock nasa ano na ako. Bahay. You know? So lusong muna tayo dito sa Marcos Mansion. So sa kanang bahagi ko, dito yung tambayan ng mga pumipitik. Shout out to you, Master Vince. So dito yung lugar ng ano, pipikan, tapos yung mga umaahon, yun ang madalas na makunan kaysa sa mga, siyempre nakukunan din yung mga lumulusong, pero mas madalang, mas madaling kuhanan yung ano eh, yung mga umaahon. Siyempre mas uh, mabagal sila, kaya mas madali siyang ano, kuhanan ng anggulo. Then ito na yung ano, lapit na tayo dito sa pinaka lusong na ano, dulo ng lusong. Pag di ko niyan, ano na kagad, uh, lusong na. Then kakaliwa na tayo dito sa ano. Ayan. Pag kumanan ka, papunta kayo ng source ng ano, matang tubig. Ayan mga kabisyo, ayan, kakaliwa na tayo at hanggang dito na lang ang ating vlog.
Marami masisiyaran sa tulisan.
Umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo. Bisyo na to! Woo!
Marami masisiyaran sa tulisan. At ano?